Ang baguhang sundalo na unang gumamit ng bala ay nagsagawa ng solo action. Nang mag-e-ensayo ng pagbayonet, labis ang kanyang puwersa. Nakaipit ang bayonet sa mannequin pero hindi na niya maalis. Kahit ang pinakasimpleng paglalagay ng bala, ang baril na binigay lang ay binuwag na niya agad hanggang sa maging pyesa-pyesa. Ang natira na lang ay ang barrel ng baril na ibinigay sa opisyal, na nagpabaliw sa kanyang mga kasamahan. At sumunod ang pag-atake ng buong tropa. Lahat ng tao ay nagtataas ng kanilang mga espada. Ngunit ang talim ng bagong sundalo ay parang dumikit sa pandikit na limandaan at dalawa. Hindi ito matanggal. Hindi niya kayang hilahin ito palayo. Hanggang ang mga sundalo ay nakumpleto ang kanilang pag-ikot at bumalik. Ang tanawin sa harap niya ay ikinagulat niya at binigla siya. Ang pakiramdam ng pressure habang ang hukbo ay papalapit ay nagdulot ng takot at siya'y humawak sa kanyang ulo at tumakbo. Agad na nagsimula ang labanan. Nanghaharap sa matinding putok ng kalaban. Naramdaman ng baguhang sundalo na parang isang tupa na naghihintay na makatay. Sunod-sunod na bumagsak ang mga kasamahan niya. Pilit niyang nilalabanan ng mga kalaban. Hindi niya akalaing ang kanyang sandata ay kasing hina rin niya. Kaya naman, sumipa siya ng isang suntok na parang simbolo na lamang. Kahit maliit ang pinsala ay napakalaki ng kahihiyan. Pagkatapos ng labanan, nagkaroon ng hindi inaasahang pagkalugi ang hukbo, apat na panglibong sundalo, apat na tao na lang ang nakaligtas. Bilang isang bagitong sundalo na napili mula sa libo-libo, hindi siya natuwa, dahil ang mabigat na trabaho ng paglilibing ng mga patay ay labis na nagpapahirap sa kanya. Kaya naisip niyang tumakas. Ngunit kinabukasan nang magising siya, natagpuan niyang nasa loob siya ng canyon. Nalaman niyang pinaandar na ng nagsisilbing canyonero. Ngunit dahil hindi naayos ng maayos ang canyon sa matarik na dalesdis, hinayla niya ang bagong sundalo at tinulungan siyang tumakbo diretso patungo sa kampo ng kaaway. Nabitin ang bagong sundalo sa loob ng kanyon at dahan-daang dumaan sa magulong digmaan. Sa wakas, matagumpay na naiputok, hindi lumihis ni isang pulgada at tumama sa pangunahing punong tanggapan ng kaaway. Habang nagdadalamhati at inaalala ang general papunta sa kanyang huling hantungan, nagbigay daan sa pagkatalo ng mga sundalong Pranses. Ang bagong sundalo ay naging isang pambansang bayani sa isang hindi inaasahang pagkakataon, at iginawad sa kanya ang isang mataas na parangal. Matapos ang kanyang pagbabalik na may tagumpay, nag-iba na ang kanyang katayuan at naging kilalang si Jack Lee. Pati na ang sikat na si Tiho ay naakit sa kanya, ngunit ang kanilang lihim na pagkikita ay natuklasan ng asawa ni Tiho, kaya't nagpadala siya ng sulat ng hamon ng isang tunggalian kay Jack Lee. Maghaharap sila sa isang barilan sa isang maliit na kagubatan, at ang makaliligtas ay siyang magwawagi dahil ang kalaban ay isang sikat na sniper sa bansa. Si Jack Lee ay wala talagang pag-asa na manalo. Iniisip pa na hanggang ngayon ay isang binata pa rin siya, para wala siyang pagsisisihan pagkamatay niya. Hinalikan niya ang pinsan niyang matagal na niyang lihim na minamahal, pero wala siyang kaalam-alam.
Na, ang dalawa ay maglalakad ng sampung hakbang na nakatalikod sa isa't isa. Hindi inaasahan na si Jack Lee ay sumunod agad sa likod ng lalaki, palaging nagtatago sa blind spot ng kalaban. Pero sa huli, nahalata siya ng kalaban, at agad na pinaputukan ng braso ni Jack Lee. Ang referee ay nag-alalang nagpapaalala sa kanya na magsalubong, pero hindi kayang pumatay ni Jack Lee. Kaya't nagpaputok siya ng isang malakas na putok, ngunit hindi inaasahan na tatamaan pa ang kabilang braso niya. Ang dakilang gawaing ito ay lubos na gumulat sa lalaki. Natanto niya ang kanyang pagiging makitid ang pag-iisip na hindi karapat-dapat maging kalaban ni Jack Lee. Kaya, nagdesisyon siyang magdaos ng isang malaking kasalan. Ang dalawang manggagawa ay naging mag-asawa, at pagkatapos ng kasal, ang kanilang buhay ay masasabing naging masaya. Ngunit unti-unti, naramdaman ni Jack Lee na ang buhay ay tila nawawala sa kabuluhan. Napaka-boring. Parang nawala na siya ng saysay sa buhay. At parang handa nang tapusin ang kanyang buhay na walang kabuluhan. Pero bigla niyang naalala ang kanyang asawa, at naisip na hindi pwedeng maging makasarili sa ganitong paraan. Matapos talikuran ang ideya ng panganib, si Jack Lee ay naging isang makata. Napakaganda. Biglang umulan at umihip ang hangin. Sinakop ulit ni Napoleon ang Russia. Gusto ng isang babae na patayin si Napoleon. Ang kakaibang pader na ito, lubos na nagulat kay Jack. Akala niya'y nababaliw na ang kanyang asawa, ngunit seryoso namang sinabi ng kalaban. Ito ang pinakamagandang paraan para matapos ang digmaan. Bilang isang may asawa, si Jack ay napilitang pumayag. Pagkatapos ay nagpunta silang magkasama sa Moscow. Sa panahong iyon, nang sila ay huminto sa isang bar, hindi sinasadyang nakilala ang duke ng Espanya at ang kanyang kapatid na babae. Nang marinig ang kalaban na nagsasabing pupunta sila upang makita si Napoleon, ang dalawa ay natuwa na parang nakakita ng ginto, kaya't nagsimula silang makipagkaibigan sa kanila. Pagkatapos ay nakuha ang pagkakataon upang pabagsakin ang duke. Pagkatapos ay nagbihis sina Jack at ang asawa bilang mga kalaban. Nagmadali siyang umalis patungo sa tanggapan ni Napoleon. Ngunit hindi niya inaasahan na si Napoleon ay isang taong nagdududa. Laging nararamdaman na may gustong gumawa ng masama sa kanya. Kaya't naghanap siya ng isang double para pumalit sa kanya at dumalo sa event. Hindi alam ng mag-asawa, ngunit madali silang nakapasok sa hall. Mabilis. Ang asawa ay mabilis na nakakuha ng atensyon ng lahat ng kalalakihan, kasama na ang double ni Napoleon. Kaya't inaya siyang makipagkita gabing iyon. Isang pagkakataong hindi pwedeng palampasin. Nagtago si Jack sa kwarto. Naghintay ng pagkakataon para magtangka. Pero mahina siya sa mga ganitong bagay. Palaging nauurong at nawawala ang tamang pagkakataon. Hindi makita ng asawa niya ang mga galaw. Sinaktan ng kasamahan para mawala ng malay. At isang putok lang, tinamaan ng kalaban. Sinabi ni Jack sa asawa niyang umalis na muna. Pero nang mag-atubili siya, biglang may isang tao na lumabas mula sa aparador at kinuha ang ulo ng tao. Nagulat si Jack, at bago siya makapag-react, inatake siya ng mga gwardya at nahuli. Pagkatapos, itinulak siya sa madilim na kwarto. At noon, biglang lumitaw ang isang anino sa pader.
Ang kausap niya ay nagpakilalang isang anghel. Dahil si Jack ay isang tapat at mabait na tao, kaya't patawarin siya ni Napoleon bago siya ipatupad ang parusa. Naniniwala si Jack na totoo ito, kaya't sa araw ng pagpaparusa, sinimulan niyang gawin ang lahat para makamtan ang kamatayan. Akala niya hindi siya mamamatay, ngunit sa huli, nabaril siya at hindi na niya inabot ang pagpapatawad ni Napoleon. Ilang araw pagkatapos, inihatid siya ng Diyos ng Psychet, pauwi sa bahay upang makaharap ang asawa niya sa huling pagkakataon. Ngayong pagkakataon, sa wakas, natamo na niya ang kahilingan niya, at nagpaalam sa mundo.